Ako ang tagapagmana ng pinakamayamang tao sa mundo. Kabanata 3. After entering the elevator, Cyrus looked helplessly at his right hand. Kahit napakasarap ng feeling ng paghawak sa dibdib ng magandang babae na yun, he also knew that he was in a big trouble, pero wala siya sa mood ngayon para problemahin pa yun, gusto niya lamang malaman ang tungkol doon sa pera. Ilang sandali pa ay nakarating na ang elevator sa 27th floor. Lumabas si Cyrus sa elevator at na-realize niya na ang buong floor ay isang malaking opisina lang. Ang mga dekorasyon sa loob ay talaga nga namang mamahalin, at sa lokasyon natatanaw ang buong syudad ng Santa Rosa, ang ganda ng view. After makita siyang pumasok, isang medyo may edad na lalaki na naka-black suit ang mabilis na tumayo at naglakad sa harap niya, at sinabi sa napakagalang na tono, "Here you are, Mr. De La Cruz, ikaw ba yung tumawag sa akin kanina?" Kunot noong tanong ni Cyrus. "Yes, Mr. De La Cruz, let me introduce myself. Ako si Jonathan Lopez, the General Manager of Converge Group," nakangiting sabi niya. Oh. Bahagyang tumango si Cyrus. Then as he slightly observed the surrounding, he asked, "Kung ganun, bakit ako tinawagan at sinabing meron akong inheritance na kailangan kong manahin?" "Mr. De La Cruz, ganito kasi yun, naaalala mo pa ba na may iniligtas kang isang matandang lalaki, na may apelyidong Villarreal 10 years ago?" Mahinahong tanong ni Jonathan. Matandang may apelyidong Villarreal? Saglit na natigilan si Cyrus, at pagkatapos ay bigla niyang naalala na may niligtas nga siyang isang matandang lalaki noong bata pa siya. Dahil sa sobrang tagal nun, hindi na maalala ni Cyrus ang apelyido ng matanda. "Mr. De La Cruz, it's like this, si Mr. Villarreal ang chairman ng Converge Group. Si Chairman Villarreal ay pumanaw 3 araw na ang nakakaraan, at nag-iwan siya ng will dahil wala siyang anak. Ikaw ang magmamana ng lahat ng ari-arian niya," mabagal na sabi ni Jonathan. "Ako lang?" Cyrus was stunned when he heard Jonathan's word. Feeling niya isa lamang itong palabas na pwede lang mangyari sa TV dramas. "Oo, pwede kitang bigyan ng maikling introduksyon sa legacy ni Chairman Villarreal. Kasama sa mga nakalistang kumpanya ay ang Converge Group sa Santa Rosa City, M&F Group, at ang Evergreen Pharmaceutical Group." As he spoken, Jonathan picked up a document from his desk and began introduce Cyrus to what he needed to inherit in the future. At first, nakikinig pa rin ng mabuti si Cyrus sa mga sinasabi ni Jonathan. Pero nung magtagal na eh feeling niya ay nananaginip lang siya. He couldn't resist interrupting Jonathan and asked with a frown. "Ano, huwag mo munang i-explain yung mga yan.
Sigurado ka bang magiging akin lahat ng ta? Oo naman, tumingin si Jonathan kay Cyrus at marahang tumango. How much are these things worth? Tanong pa ni Cyrus. Well, natigilan saglit si Jonathan bago mahinahong sumagot. Mr. De La Cruz, if I conservatively estimate, it should be more than $5 trillion. Mahigit 5 trilyon. At sa dolyar. Cyrus was stunned in place. With an expression full of disbelief. Correct. Bahagyang tumango si Jonathan. Lahat-lahat ng perang tae sa akin lang, patuloy ang pagtaas ng boses ni Cyrus, napaka-imposible naman ng lahat ng nangyayari ngayon, a full 5 trillion will soon become his, ni sa panaginip, hindi ta magawang maisip ni Cyrus. That's right. Nakangiting sabi ni Jonathan. Hindi. Cyrus quickly shook his head and continued. You must be lying to me. It's true that I saved an old man before. But if he was so rich, then why haven't I heard of his name before? $5 trillion? So siya ang pinakamayamang tao sa mundo, diba? Mr. De La Cruz, you should be talking about the Forbes list, right? Jonathan looked at Cyrus and smiled faintly. Oo, yun nga, kung talagang napakayaman niya. Bakit wala ang pangalan niya doon sa listahan? Tanong ni Cyrus. Mr. De La Cruz, do you think that as Chairman Villarreal, he will choose to be on that list? Anong ibig mong sabihin? Nagtataka niyang tanong. Let me explain to you. The people you see on the list are after for fame only. Kapag sumikat na sila, they can get better social resources. Pero si Chairman Villarreal, he has long passed that stage already. Ayaw niya rin masyadong i-expose ang identity niya. Tumingin sandali si Jonathan. Pagkatapos ay tumingin kay Cyrus at nagpatuloy. Minsan, nasabi ni Chairman Villarreal na ang mga mayayaman ay may mas marami pang problema kaysa sa mahihirap. Kaya kung mamanahin mo ang inheritance na ito, Mr. De La Cruz, I also suggest not to expose your identity. It won't bring you any benefit. Tinitigan ni Cyrus si Jonathan, feeling niya ay hindi talaga nagsisinungaling ang taong ito. Kahit na ang isang sinungaling ay hindi magsisinungaling sa isang pobreng gaya niya. At isa pa, yung perang nasa bank account niya ay totoo. At ang opisina niya ay napakagara. How can a liar have such an office? May kailangan ba akong gawin para makuha ko ang manang ta? Cyrus suppressed the excitement in his heart and asked in a low voice. May kinuhang dokumento si Jonathan sa kanyang mesa at iniabot ito kay Cyrus.
He said calmly, "Mr. De La Cruz. Ito ang will na iniwan ni Chairman Villarreal. As long as you sign it, all these things will belong to you. However, there is one thing you need to pay attention to, Mr. De La Cruz." Ano yun? Kinuha ni Cyrus ang will kay Jonathan at nagtatakang nagtanong. Chairman Villarreal specially mentioned in his will that if you want to inherit his property, you must make Miss Margot Suarez your wife. Kung hindi, hindi mo makukuha ang mga ito. Jonathan said slowly. Sino si Margot Suarez? Saglit na natigilan si Cyrus. He didn't expect na may ganyang special request para makuha ang mana. Pera tsaka asawa. According to the above provision of the will, I can't disclose any information about Miss Suarez. Mabagal na sagot ni Jonathan. Hindi naman pangit yang Margot na yan, diba? Nakakunot noong tanong ni Cyrus. Mr. De La Cruz, wala kang dapat ipag-alala sa itsura ni Miss Suarez. After all, napaka-advanced na ngayon ng plastic surgery. Even if she looks like a pig. Basta may pera ka, you can turn her into a beautiful woman. Nakangiting sabi ni Jonathan. Well, may point ka dyan. Bahagyang tumango si Cyrus bago nagpatuloy. Okay. I agree to the request. Kung wala ka ng ibang tanong, you can sign this now and the will will take effect immediately. Binigay ni Jonathan ang testamento sa kanya. Facing such a huge inheritance, Cyrus has no way to refuse, let alone marrying a woman. Kahit na kailangan niyang magpakasal sa isang baboy, pwede siyang yumoo. After all, he is really short of money now. After pumirma ni Cyrus, kinuha ni Jonathan ang testamento at magalang na ibinigay sa kanya ang dalawang cards. Ano to? Cyrus frowned at the cards in his hand and asked in a puzzled tone, Mr. De La Cruz, ang unang card ay black card ng Philippine Bank. This card has no consumption limit, ibig sabihin, you can use this as much as you want, even if you spend tens of millions or even billions. The second one, the Supreme Royal Card ng Royal Club, which by the way, represent the highest status in society. You can use this card when you go there. Jonathan quickly explained. Cyrus doesn't care much about this Royal Club card. Kung tutuusin, ni hindi niya nga alam kung ano yung club na yan eh. On the contrary, mas interesado siya doon sa black card ng Philippine Bank. Nakangiting tinanong niya si Jonathan, "Sure ka ba talaga na pwede akong mag-withdraw ng kahit magkano dito?" Of course, I'm certain, all the consumption of this card goes through the internal accounting of your company, and your company is worth more than 5 trillion, as long as it's less than that, there's no absolutely problem. Mahinahong paliwanag niya. Hindi ko talaga in-expect na magkakaroon ako ng ganitong klaseng bank card. Ang lapad ng ngiti ni Cyrus, ready na siyang umalis dito para pumunta sa bangko. By the way, Mr. De La Cruz, ito ang business card ko.
I'm usually responsible for helping you manage the company. If you encounter any trouble, you can call me at any time. Jonathan respectfully handed Cyrus a business card. Sure, kinuha ni Cyrus ang business card at sinabi, then kung wala na, mauuna na ako, ihahatid na kita. Jonathan said hurriedly, no need, kaya ko nang mag-isa. Cyrus waved his hand casually, then turned around and walked out of Jonathan office. Makalipas ang ilang minuto, lumabas si Cyrus sa elevator. Crash, mahigit isang dosenang security guard ang direktang pumalibot kay Cyrus. Nang makita niya ang mga security guards na to, napatulala siya at di makapagsalita. UP asterisk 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 T, nagpakita kay Den, the sexy lady from before, whose chest had been touched by Cyrus, came out of the crowd, her arms crossed in front of her as she shouted with contempt, "Ang lakas nga naman talaga ng loob mo na pagsamantalahan si Manager Perez, ayaw mo na atang mabuhay, wala ka na bang hiya sa sarili mo?" Sigaw din ng magandang dalaga sa front desk. Aaminin ko, nagkamali nga ako kanina, pero nagsorry naman ako sa'yo, ano pa bang gusto mo? Cyrus frowned and asked the sexy lady in front of him. Anong gusto ko? Do you know what I'm most disgusted with? Ang mga katulad mong gusto akong manyakan, hindi mo ba alam kung sino ako? Take a look at your poor self, I feel sick when I think about what happened before. Galit na galit na sigaw ng magandang babae kay Cyrus. It's your own business kung nandidiri ka, labas na ako dyan, please, umalis kayo sa daan ko, gusto ko nang umalis. Medyo galit na rin si Cyrus sa mga sinabi niya, na halata namang insulto sa kanya, kung kaya naman medyo matalas na din ang naging tono niya. You want to leave? The sexy lady smirked, then pointed to him and shouted, if this matter isn't resolved today, then you can't live here. Kung ganun, how do you want to solve it? Tinitigan ni Cyrus ang dalaga at mahinahong nagtanong, you, lumuhod ka at humingi ng tawad sa akin, then immediately get out of this building. If you do that, solve na ang insidenteng ito. If you don't, I'll send you directly to the police station. Malakas na sigaw ng magandang babae. Oo nga, lumuhod ka at magsorry. Magsorry kay Manager Perez. Mabilis na paghimok ng mga tao sa paligid. Cyrus stood in the middle of the crowd and looked very helpless. He didn't expect that this woman would go this far, just because nahawakan niya ang dibdib niya, ay gusto niya nang paluhurin siya at humingi ng tawad. Ano pang hinihintay mo, boy, lumuhod ka na, pang-iinsulto ng isang security guard. Nilingon ni Cyrus ang security guard pero hindi nagsalita. Although mahirap lang siya, hindi ibig sabihin nun e wala na siyang dignidad. Miss Perez, what are you doing with these guards? Just then, isang dumadagandong na sigaw ang biglang nanggaling mula sa likuran ni Cyrus. Everyone present was stunned after hearing this sentence.